So ito na yung huli natin sa... Ayan guys, ganito kumuha ng shell dito. So banda ron sa may tulay malalaki, dito maliliit lang. Ayan. Kita ko sa'yo guys kung paano kumuha ng shell. Balisara. Maliliit lang sila pero masarap na shell to guys. May part na malalaki talaga to ganto. Ayan. Yan ang balisara dito. So nasa iyo na yan kung mamimili ka kung gusto mo ng ganitong kaliit o ganito. Kailangan mo lang pagpagin yung mga buhangin. Lilitaw yung katawan nila sa lupa, hugutin mo na lang. Yan, tulad ng ganyan. Dahil maliliit ang shells dito, kunin na natin yung maliliit. Ayan, may mga ito yung mga walang laman. Malalaman mo naman pag walang laman. Ayan. Ito. Yung malalaki guys, yung mga ganito kalalaki at saka mas lalaki pa dyan, mga ganito. Doon sa may tulay, malalaki. Dito, pwede mo nang kamayin. Pagpagin mo lang. Ito lang kadali. Ayan o. Kukuha lang tayo ng mga ano, mga dalawang gatang or dalawang sukat. Pwede na yon. Raos na yun guys sa ano, pang-ulam. Pero kung pambentang gusto mo, pwede ka pumunta doon sa mga malalaki. Yan. Ito, madali lang kumuha. Hindi siya ano, hindi mahirap kunin. Makikita na yan. Gaya ng ganyan, hindi na oh. Pero para tuloy-tuloy lang, kapain mo na lang. Madali lang naman siyang kunin. Ayan oh, ito medyo malalaki oh. Ayan, medyo malaki na. Ang lalim ng balisara, halos walang isang dangkal. Kalahating dangkal lang. Yung malalaki medyo may kalaliman. Ayan. Sabaw pa lang guys, masarap. Panalo na to.
Diyan na natin sa lalagyan natin. So, may dalawang ganito tayo karami nalagay. Ba? Yan lang. Paypay ka lang ng paypay. Sabay, kapain mo na. Yan, malinaw. Kita ng ilalim. Linawin. Sabay mo lang sa alon. Sa galaw ng tubig, lilinaw at lilinaw siya. So, ito pala, pag nasa lupa sila, nasa buhangin sila, nakatayo sila ng ganyan. Yan, ito siya. Nakatayo ng ganyan. Ito, laki. Mas marami, mas malaki sa kabila. So, ayan, nakuha natin shell, oh. At saka isang isda, isang alimangong malambot na maliit, at saka isang burol. Ayan yung burol. So, ayan guys, uwi na tayo. Ito lang huli natin. Kuha natin yung shell. Bali. Ayan, balisara. Ilog. Balisara. Tawag sa amin ito, balisara. Ewan ko na lang sa ibang bayan kung anong tawag sa kanila. Yan. Hindi ito yung halaan.